Guys, salamat sa inyo. What's up mga kasapsaper? Dito naman tayo, may bigay tayo ngayon ng maagang pamasko.
Bigay tayo ng Christmas gift sa sa, sa ating mga kababayan dyan sa lower and upper uh, Naitan. So, kasama natin ang Kamote Riders ng Mamburao. Wow! Kamote Riders ng Mamburao. Then, nagsanib pwersa ang Kamote Riders OksiMin. So, yun. Mamaya antayin lang natin yung mga ating mga panauhing pandangal. Uh, magsasalta nga pala mamaya si Arnel. Kaya magsasalta ka mamaya.
Ah,
Pagmahal. Para meron tayong sticker. Hindi to hindi po ito pinagbebenta ha. Hindi po ito pinagbebenta.
Ano yan? Pinamimigay?
Pinamimigay lang yan. So sir, batiin mo yung pamilya mo sir.
Ah, binabati ko nga pala yung pamilya ko sa Mamburao. Nanay, tatay, bayaw, ate, kuya.
Ate, Asan nyo sir?
Aso si Kisha, Kisha.
<laughs> Come ma'am. <laughs> Ah, Sir J. Roa, anong gusto mong sabihin?
Ayos na sir.
Wala kang panawagan?
Ano sir, nawawala po ako, missing po.
<laughs> Ikaw mami, may...
Nananawagan ako, wala pong signal.
Mahina po signal dito.
Oy, panawagan sa nakakuha ko ng dating jowa ko. Pakibalik naman sa akin.
<laughs>
Wala, natakas na naman ako.
Bati kong mama at papa ko, man, dito na ako sa Wowowin.
Hi mama, papa.
Shout out E R C P. Nasa Kamote kami ngayon.
<laughs>
Sana all.
Ah, sabi dyan, sir. <laughs>
What's up mga kayo pa?
Baka may gusto kang batiin.
Hi.
<laughs> Ah, baka gusto kang batiin. Ay. <laughs> Baka gusto kang batiin. Wala kang babatiin.
Shout out sa admin namin na laging gabi mo.
<laughs> Melvin, Melvin, ano gusto mo sabihin? Baka gusto mong batiin.
Day off ko ngayon.
<laughs> So, shoutout nga pala dito sa mga sa ba, Sitio Naitan.
Siguro na ka pangailangan.
So, shoutout pala sa mga taga Sitio Naitan. Hello po, hello, hello. Yo, binigyan ko sila ng sticker.
Baliw ka?
Ah, bate kayo, bate kayo.
Ay, magbati daw kayo.
<laughs> Ikaw sir, bate ka. Hello. <laughs>
Nag-uumpo ka lang, wala pa rin.
Oh, mga walang mask. <laughs> Walang social distancing pero malayo naman sila sa sakit.
Bawal ano.
Nagmi-meeting pa sila. <laughs> Bigyan kita ng ano, bigyan kita ng sticker. <laughs> Naya.
Vlog kasi.
Yo, shout out sa barangay sa barangay Batasan. Sitio Naitan.
Sir, doon daw sila sa loob. Mga ano.
Oh, dito sa loob. Sticker po yan, sticker. Kung nanonood po kayo ng YouTube, no? Oh, wala na. <laughs> Wala na. Naubos. <laughs> So, kamay, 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 kamay.
Salamat po!
Tapos, ito po kay Zamora. Dalawa. Limang, apat na pamilya.
Layo-layo po tayo ng konti, ano po?
Ikaw, dito kayo, lutuin niyo sa Pasko, magsalo-salo kayo. Tapos, tawagin niyo ako.
Kamote lang malakas.
Tapos, okay na yan sa inyo ha. Ikaw, baby, ito.
Kasama na kasama kayo dyan. Kasama kayo dyan. Oo, sa pamilya. Ito ay Mallorca Garde.
Kalma lang po ito.
Isa, isa sir. Isa. Ang type ko ay Encarnacion. Ang type ko. Ito po, isa din. Si Pan. Nandiyan na si Pan. Si Garduce. Saan na si Garduce? Ito, isa yan, sir. Ito, Pan. Ito, Garduce. Zamora Laila. Zamora Laila. Isa din yan, sir. Rosemary, nasaan si Rosemary? Ano po ba? Ay, Lolita. Ay, si Lady. Salamat po. Tapos, dalawa po ito. Malaking pamilya. Bagay dahil dagdagan na lang nila. Lolita. Ito po ay malay natin.
Saan ang tindahan? Malayo pa.
Ay, sige na, isa lang. Bahala na kayo magdagdag kasi meron na iba. Isa sa inyo. Ano nga ang pangalan niya, anak? Ito. Tapos, sino pa? Marcelino.
Ah,
Ano yan?
ah, oh. Eh, ako nga hindi bigyan.
Ikaw, tara na, lutuin natin yung ano.
Sino ka may lighter? May meron mo lighter.
Si Wendy, Mariano isa din.
Dalawa pa.
Sino ba natawag ko na? Meron na. Ito, Sir Mariano. Ay, dalawa nga pala.
Sige po, babawas na lang tayo sa...
Yung abako. Sinong ano isa? Abako, at saka ito, Sir Sol. Hoy, isa ano mo ha, si nanay mo ha.
O, isa na lang sa inyo dalawa, pagsalo kayo sa Pasko.
Yung dalawang bote, pinamimigay din ba yun?
Natira ako na bawat isa. Ah, salamat ha! Hoy, magpasalamat naman kayo sa kanila.
Papi, pwede po pa-picture na lang kami? Pa-picture na lang po kami, papi. Okay, one. Bart, tama kay Bart. Yung mga mask po, pakisuot, mga mask. Okay, one, two, three. Isa pa. One, two. So, shout out, shout out, shout out sa mga estudyante ko dati. Video. Ah, salamat po sa inyo. Salamat po.
Sige sir, salamat sir.
Salamat po.
Kumita ako kahit nakamas video pala.
Ng sticker?
Dito siya sir sticker.
Ito po. <laughs>
Pwede rin mag-ayos sir.
Pwede naman.
Pwede namin.
<laughs> Salamat po sa inyo.
Shout out kay ating nakapula. Eh, dyan, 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 dyan.
Alright. Okay, uwi na po kami.
Tara, tara, tara.
Tapos na aming charity. Ah, shout out ko. Ah, salamat kay ma'am.
Salamat.
Salamat po at
Salamat din sir sa inyong grupo. Maraming maraming salamat.
salamat po. <laughs>
Bye.
Ano pa masasabi mo sa naganap nating charity?
Galing.
<laughs> Kaya sir.
Haba.
Ayos, ayos, masaya.
Haba na sila.
Ayos, masaya. Oh, hotdog na naman.
Tagumpay.
Pasalubong po sana.
Take out po.
<laughs>
Successful.
Ito mga ito po, uh, subscribe niyo YouTube channel niya.
Mendoreñang gala po.
Ayan, meron rin niyang gala.
Yan.
Ay, tunay.
Ah, gala. Rawa, wag mong pagpatuloy yan.
Hindi oh, tinitingnan ko lang yung T V kung ayos pa, iuwi ko sana.
<laughs>
Doon nga sa isa yun. Hindi, fix man, mamatay man ako.
Aray, sana all. Aray, sana all. <laughs> Ba't kayo ganyan? Mamik, ano masabi mo?
Ayos, ayos, ayos.
Ayos?
O B R, O B R.
<laughs> Ay, ikaw, sir.
Subscribe niyo ako kahit walang YouTube channel.
<laughs>
TikTok account.
Ay, photographer. Ay, ay. <laughs> Ah, get up, get up, get up, get up, get up na. Yun, salamat nga pala sa lahat ng mga sumor- sumuporta dyan, sa mga Kamote Riders, OksiMin, sa buong Occidental Mindoro. Ah, uh, shout out sa inyo. Sa mga hindi nakasama. Ganda ng kulay ng buko. Ganda ng kulay ng buko. Parang Ar Armenicano. Armenicano tomboy. <laughs> Yo, shout out ka pala. So, didiretso ka nga pala kami kay Arnel.
Sa kanila lang?
Pero, sa, oh, kay Arnel lang. Ay, ito pala sa kanya, uh, Mariel, Arnel, Mariel. Ah. Eh, ganya.
Hoy, takiya!
Ah.
Ay, di, Batuili ba tayo?
Oh, Batuili. Ay, hindi doon.
Eh, sa Batuili na lang.
Ah. Okay, Batuili kami.
Ay, dito, dito. Shout out sa Snipers Owners Club, lalong-lalo na kay El Pres Mapagmahal.
<laughs>
Ah, kaya kaya niyo boy. Hello.